Walang langgam. Tamis. Parang may asukal.
Mga katakam, tara at samahan niyo ako din eh. Atin titingnan din yung puno ng chico. Parang are may bunga dati eh. Titingnan natin kung meron pang ang bunga. Are, oh. Yung kabiyak na sunog laang at sinalab yata ng may-ari ng nakaraan. Eh, titingnan natin kung may bunga pa. Nakaw, iilan na eh. Dati rin mabunga eh na siguro eh, naulanan are. Nagpatakan ang bunga. Yun, may mga nagpatak na nga pa din eh, sayang. Hindi agad napuntahan. Yun, mga hinog eh. Ito kaya gay matatamis. Ay atin titingnan kung matamis. Ihahanap din ng bunga na mababa-baba at wala tayong panungkit din eh. Eh, pagkakadami ng mga langgam, ay, kita nyo ko are. Ay talagang kumpul-kumpul eh. Nasa bunga talaga, talagang binabantayan. Siguro ay kinamatamis na rin. Oh, asan pa din yung ibang bunga. Yan, kita nyo yan, bahay na langgam. Kaya naman na. Are daw pagkagarning mga puno na kinamdami ng langgam, are daw ay matamis ang bunga. Oh, kita nyo mga bunga at lagi nang may mga nakakuyabit na langgam. Oh, nasa pa, oh, kanamandami ng bahay doon sa kabilang yon. Talagang mas marami pa ang bahay ng langgam eh sa bunga. Yun, may bunga daw pagkakataas nga laang. Ay di tayo sa baparne. Baka tayo may makikita o sa pare. Oh, mga buko pare. Ay hindi pa are. Ay di sa babang are para ako may nakita. Aking hinimil ng kaunti. Ay kita ko are malambot na. Ay hinog na are. Siya aring titikman.
Whew. Walang langgam. Hinog na oh. Tamis. Parang may asukal. Sarap. Pagkakatamis pa ng bunga nito. Kaso isa ang bunga ata. Isa na yung naabutan ko ata.
Hanap pa tayo na iba.
Pagkakatamis eh, daig pang may asukal eh. Sa lahat ng natikman ko, arang pinakamatamis na chico. Eh siya, ari talagang aking babantayan na pagka nahinog na uli. Ay kaso pagkakadami langgam, hindi makakapangakyat din eh. Ay kita ninyo are, talagang sa puno pala ay namdami langgam. Ako'y nabot na din yung silim eh. Oh. Ako'y naghahanap ng mabababang malaki-laki. Eh, puro ano pa eh, buko pa. Wala pa ng mga mahinog-hinog din eh. Kasarap sana makarami, sana makapanguha naman. Oh, tingnan ninyo are. Marami pang susunod na bunga o mga butong pa are. Ay mga bulaklak pang babago pang bubuka at meron ding mga butong. Ay mga langgam na may siyang siya na. Ay, kita ninyo yan. Talagang ang mga langgam ay naglipa natin eh. Hindi basta-basta makapangakyat din ang mga bata. Hindi susungkit eh, hindi makapanguha din eh. Sa dami ng bantay na are. Maganda kayo nakatikim ng isang peraso. Di natikman natin. Oh, matamis nga pala ang bunga na rin. Siya, sa susunod eh, ay aking papandawin at napakatamis pala ng bunga na rin. Ay, kita ninyo yan, pagkakadami ng langgam. Tunay talaga na maraming langgam ay talagang ang puno, este ang bunga ay talagang matamis. Yan ang masasabi ko sa inyo. Ako'y pauwi na at ako'y inabot na ng silim.
Whew. Walang langgam. Hinog na oh. Tamis. Parang may asukal. Sarap. Pagkakatamis pa ng bunga nito. Kaso isa ang bunga ata. Isa na yung naabutan ko ata. Hanap pa tayo na iba.